Naalala ko tuloy yung Melyonaryo. Konti nga pahapyaw. Saan ba nagsimula yung Melyonaryo na yan?
Well, it's a running joke. In fact, matagal ko na hong joke yan kasi meron pa nga hong isang joke eh.
Oo.
Yung Melasakit Center. <laughs> So, it is a, actually, I coin it every time I talk. Tas ang pang-opening na spiel ko yun para makuha ko yung Attention ng tao.
Attention.
Sabi ko, ako ho si Mel Robles. Alam niyo ba kung bakit ako tinawag na Mel? Kasi gagawin ko ho kayong milyonaryo.
<laughs> Milyonaryo.
Sino ho sa inyo ang gusto maging milyonaryo? And then you excite the crowd. Now, that is the, tagal na ho niyan, o more than a year na ho yan, na ginagamit ko since I was in PCSO.
Yes.
Ayun po ang panggising ko sa tataas ng lahat ng tao. Ah, gusto niyo maging milyonaryo. Sabi ko, bumili ho kayo ng lotto. O hindi, mag-follow na lang kayo sa amin para makilala niyo ako. Parang ganun lang. It's a opening spiel lagi yan. Iba naman ho yung milyonaryo sa milyonaryo.
Oo.
Kaya nga sabi ko, meron pa kami ginagawa, gawin kayong milyonaryo, tsaka yung mga Melasakit Center.
Malasakit Center.
So, yun po yung tambala nun.
Malasakit Center.
Hindi lang ho milyonaryo yun. Laging katambal yun ng Melasakit Center.
Malasakit Center.
Kasi sinasabi, ginagamit daw sa politika ng ibang tao yung Malasakit Center. Sabi ko sa akin, hindi na Malasakit Center yan. Melasakit Center na yan.
Melasakit.
So, this kind of jokes they make, like kayo hong nakikinig, it makes the conversation exciting. Lalo na po kami na nakakatanggap po kami ng pinaka malulungkot na istorya po sa aming trabaho. We need to spice up a little at pasiglahin naman po ang mga taong lalo nang naghihirap. At yan po ay pang-araw-araw namin yung mga dumudulog, lahat ho ng sad story, na, lalo ho sa medical. Dahil kahit na nag-OFW ka, nakapag-ipon ka ng napakarami, pag tinamaan ho kayo ng sakit, lahat ho ng lumalapit sa amin, almost 1 million na lagi ang hingi eh. Kaya going back, hindi na lang ho kami ang tumutulong ngayon. Meron pong Universal Healthcare ng PhilHealth, meron din po ang DSWD at meron din po ang mga congressmen and senators at meron pong PCSO.
DSWD. Okay, pag-usapan natin ang PCSO. Mayroon po kayong Medical Access Program na tinatawag. Ano po ba itong Medical Access Program, GM?
Ito po ay ang aming serbisyo sa mga tao na nangangailangan po ng ayuda, lalo na pag kayo ay na-confine. Ulitin ko po yan, yan po ay kailangan ma-confine kayo. Kasi kung outpatient kayo, medyo hindi ho tayo makakakuha ng substantial dyan. Although meron pa rin kami binibigay sa branches namin na depende ho sa pangangailangan. Mas valuable po ito pag kayo ay na-confine. Kasi dito po papasok ang aming mga pang-ayuda sa hospitalization at meron din po kaming medical devices and implants. Oh, meron po kami na pwede pong hingin tulong sa amin.
Na pwedeng, oo, ganun pa rin. Oo.
Bukod po doon dyan sa mga medical access program na yan.
Naalala ko po yun ay maaari tayong makahingi pag kailangan po natin ng hearing aid, hindi po ba, ng gano'n? Or minsan kailangan ng pag, ano, ng bakal, may mga ganyan eh.
Yan ho. Opo.
Pag kailangan pong operahan. So naroon pa rin yun.
Kidney transplant po.
Kidney transplant.
Meron pa rin po yan.
So naroon pa rin po yun. Okay, isa-isahin po natin yung mga, may particular po ba yung sakit at medical services yung covered po neto?
Karamihan po ay covered naman. Meron lang mga lifestyle diseases kasi po like yung diabetes is a lifestyle disease, no?
Dialysis.
Yung dialysis hindi na ho.
Pag di nagda-dialysis,
Matutulungan na po natin yan. Yung ito ho, marami, yung nadisgrasya ho sa motor.
cancer. Ah, okay.
Eh kung
Yung mga implant nga at saka medical devices.
hindi, pero kung solo mo, it's by your own, lasing ka, nadisgrasya ka sa motor, hindi po tayo makakapag-extend doon.
Oo, ay hindi. Oo. Kapag
Ngayon, if it were involving another party na hit and run kayo, ay pwede po natin tulungan. Pero yun nga kung sinasabi ko, kung ito ay self-inflicted, ay hindi ho natin matutulungan yan. May guidelines din naman po dahil hindi naman po unli ang ating resources. So we have to put some guidelines po para maserbisyohan po natin yung mga lahat ng tunay na nangangailangan.
Kagaya po nito mga kapatid, ang maganda po ngayon sa PhilHealth, in-expand na po nila sa 156 sessions po yung dialysis sessions. Pero hindi po sapat yung sessions lang, yung dialysis session. Meron po yan yung ini-inject, yung gamot na kinakailangan para sa dialysis.
Ano ba yan?
So ito po ay nakakahingi ng tulong ang mga kababayan natin on this dialysis injection, GM.
Opo, opo.
At nandun po yung confinement. Of course, yung mga kapatid natin na sumasailalim sa cancer treatments, ano po, ay nandyan pa rin. And specialty medicines, hemodialysis, kung yun po, kung yung sa bahay po ginagawa, yung dialysis. And siguro yung mga procedures na medyo may kamahalan, like yung mga MRI, di ba ganyan, pwede pong idulog din sa PCSO.
Pwede po, pwede po. Pwede rin po yan.
Tapos yun nga po, kanina yung implant and medical devices and iba pa pong sakit. Okay, step by step, may nagbago ba sa proseso or paano ba ang paghingi ng tulong? Ano yung kailangan mga ihanda?
Kung kompleto po ang dokumento, mga apat na dokumento lang naman po yan. Kung kompleto po, O letter request, medical abstract.
Medical abstract.
Kung kompleto po yan, in 24 hours, makakapaglabas po tayo ng guarantee letter. Ito po ay sa aming eksperyensya, sa aming karanasan, tinatanggap naman po ito. Almost universally tinatanggap. May maliliit na ospital nga lang po na hindi. But pag kinausap na mo ng aming doktor para sabihin sa kanila na in fact, you cannot hold them at we are guaranteeing you na babayaran yan. Dahil maganda po ang record namin. Nasa 45 days po ang aming ang effectivity ng aming guarantee letter. Ang average po namin na nababayaran within under 30 days eh. So maganda po ang karanasan ng aming mga hospital partners na nakakatrabaho at yun naman ay dala rin naman ng liquidity namin eh, na galing sa games.
Opo. Pero GM, yun pong paghingi ng tulong sa PCSO, karamihan po kasi akala nila kailangan pa nilang dumayo dito sa Metro Manila, sa main branch, para makahingi po ng tulong. Lahat po ba ng branches ay pwedeng lapitan?
Lahat po ng branches sa buong Pilipinas ay pwedeng lapitan. At dito po sa Metro Manila, online na po ang hingi ng medical assistance online. At meron din po kaming clinic, medical clinic sa aming pong opisina.
Sa Shaw Boulevard.
Oho. O, kaya kung pupunta kayo ron, libre ho lahat, pati yung i-prescribe na gamot doon ng aming doktor ay libre din po. Yan po, yan naman regardless kung ano yung dati sinasabi ko.
Just a regular check-up. Kung simple lang na, kasi marami tayong mga kababayan, GM, na sasabihin nila kahit kailan hindi pa po ako nakapagpa-check up. So pwede po ito walk-in lang po, GM?
Opo, may schedule lang po kami ng mga services. Kunyari, meron sa Opta at this time, may ortho, ganito. So meron pong schedule. Punta lang po kayo sa website ng PCSO. Nandun po lahat ng aming serbisyo. At wala hong itatangi ron. Lahat ho, pwedeng magpakonsulta doon.
Hindi kung may araw po ng para sa mata, puntahan nyo. Dentista, puntahan nyo. Sa puso, puntahan nyo. Hindi naman po pala tayo hihindian. May kailangan po ba silang dalhin? Wala naman po.
Wala po, yung sakit lang.
<laughs> Wag na lang. Oo nga. Tapos, pag po ay depende sa pagpapatingin pa pala ninyo sa kanilang mga doktor, pag kinailangan po ng gamot, ay may gamot din na ibibigay po doon.
Opo, opo. Doon na po mismo. Or yung reseta niya at ikukuha naman namin, bibigyan naman namin ng
And so far po, dito pa lang po ba ito sa may Shaw Boulevard natin?
Lahat po ng aming, yung clinic po dito lang po, pero lahat ng aming branches nationwide ay nagbibigay po ng ganitong serbisyo, medical at kung ano mga pangangailangan nila sa panggamot, ayan po, binibigyan naman po natin yan. So, bali replicated po lahat yan, except for the medical clinic. Yan po ang wala yung ibang branches natin.
Sabi niyo po kanina ay sa kinikita po ng PCSO, 40% goes to charity. Ano po? Ayan. Ay, 30.
30 to Charity, pero divided into universal healthcare, taxes, and may marami pa ho yung ano eh, yung mga automatic deductions like may CHED kami, Dangerous Drugs Board, yung automatic earmarking kung tawagin.
Exactly. Paano po yun?
By law kasi, kami ang pinagbabayad doon eh. So, which has nothing to do with our charter.
May Boy Scout pa yun eh. Meron pa ba hanggang ngayon?
Meron pa ho hanggang ngayon.
Boy Scout of the Philippines.
So, napakarami ho na it could have been more. Kaya nga, for last year, mga 2 billion lang po ang nabigay namin. Kung tutusin niyo po, that could have been much, much more. Baka kahit 10 billion po kung wala po yung mga automatic earmarking natin. Kaya ho natin yan kung mga ganun.
Tingin niyo po it's timely na i-revisit po ito at linisin? Kasi katulad nga po ng charity, kaya ano tinawag na charity, baka pwede pong ilaan, not that, hindi naman po namin sinasabing hindi po mahalaga ito, pero baka yung naaayon na sa dapat na napupuntahan ng kinikita po ng PCSO.
Well, yan, that is the ideal.
Pero mga mambabatas natin yan.
Opo, yun po ang ideal. Kaya nga, ang slogan namin na ina-adapt, pambetting slogan namin, sa bawat taya, may kawang gawa. Pero for institutional, sinasabi namin, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Kasi despite the setbacks that we can call or the realities that we have, na binabawasan kami, buwis, earmarkings and everything, tuloy pa rin po ang pagtulong namin. This will not deter us from doing our mandate or delivering our mandate o pagkawanggawa. Kami lamang po ang gaming organization na meron hong trabaho and duty mag-conduct ng kawanggawa, not by choice but by law. Gagawin ho namin to whether we like it or not, whether no matter how little we have, we have to do this. Ito po ang in-envision ng ating mga forefathers. By the way, 90 years na po ang PCSO at we have been doing this for almost 90 years. Kaya sabi ko nga at pasalamat din naman ako, yung tiwala ng tao ay hindi basta-basta nayayanig. I think with almost 300,000 patients last year, kung you have 300,000 beneficiaries on medical alone, times 90 theoretically, ano? So ilang milyon na po yung natulungan na yan, no? Ilang milyon na po, ilang milyon na ang mga pasyenteng natulungan. At ito ay nakaukit na sa psyche ng Pilipino. Kami po yung takbuhan ng bayan, gawin yung ATM ng bayan, lalo na pag kayo ay nangangailangan ng medical. Pero meron din po kaming tulong educational assistance. So, kunyari po ay kinapos kayo, nakapag down payment kayo at talagang kinapos, hindi na kaya, eh pumunta po kayo sa aming tanggapan at tutulungan din namin po kayo.
Ang nawala po sa amin yung burial assistance kasi lahat din naman po ng LGUs ay meron na. Dati po meron yan pero wala na po tayong burial assistance.
I was gonna Ask, dahil nga po pumasok yung Universal Healthcare Law, malaki po ang kinakain niyan doon sa dating ibinibigay na charity po ng PCSO. Paano po ngayon yun? Kasi ang akala po ng marami ay nung may Universal Healthcare Law na, yung implementasyon niyan, malaking bulk nun, di ba, GM, ang dumidiretso na doon. So buti may natitira pa po sa PCSO para diretsong makatulong sa mga nangangailangan.
Meron naman po at in fact for 2024 binawasan namin yung ibang gastusin namin sa capital expenditures para lumaki kahit hindi lumalaki masyado yung kita. Hindi naman kami nabawasan taxes for this year. Last year was 2 billion. This year we would be having 3.8 billion. Kami po ang naghigpit ng sinturon para dito dagdagan natin ng charity, and in fact lahat ng munisipyo po sa buong Pilipinas ay bibigyan namin ng tagi-isang ambulansya. Wala po tayong tatangi. Wala po tayong titignan kung ito ba'y kakampi o kaaway. Hindi na po yan. Tapos na po ang halalan eh. Titignan po natin dito ay sino ang nangangailangan at ang balak namin lahat ng munisipyo sa buong Pilipinas ay mabigyan. At pag maganda pa rin ang takbo natin, baka magkaroon pa ng second round.
Okay, bawat munisipyo, syempre ang priority muna, yun talagang mga nasa malalayo, 'di ba? So far, no nagsimula po ito, gaano na karami na pong LGUs or munisipyo na bigyan natin at ilan pa po ang target natin? Kasi ang dami natin munisipyo eh.
Opo, actually mga 1,600 lang to up to 1,800 lang po. Kaya po natin yan. Ang inabutan ko, there's mga 225 plus 380 plus another, na-order na po natin 380.
Target natin this year?
Ang sinusunod na po natin, another 1,000. So with that po, baka makover na natin kagad ang for the first half of the President Marcos term. And then if we, maganda naman ang pasok natin ng resources natin, in fact, 25 to 28, we'll have another round. Hindi pa po nagagawa yan kasi napakahalaga ho sa mga maliliit na munisipyo ang mobility. Lalo po nung nagka-COVID, kahit tricycle na lang po ang ginagamit. So ito pong ating ambulansya o kung tawagin ay patient transport vehicle ay equipped naman po ng maraming gamit, enough para mag-transport. Lalo po sa mga bayan na walang ospital.
Pag nagkasakit, obligado itakbo kaagad sa ospital kasi wala nga po silang ospital. So, yan po ang ating gagawin at for this year pa lang, I think we will be giving a lot. Mako-cover natin. Before 2025, we'll be covering all the municipalities. Yung iba naman po sa Metro Manila, eh, sila naman po ay namimigay pa. So they would probably be last, no?
Since this is charity, <laughs> tumatakbo lang sa isip ko, bakit nagtatax pa po kayo? Hindi ba pwedeng, but di ba, when you do charity works, di ba yun nga yung punto?
<laughs> Parang kami ng simbahan, yung simbahan hindi nagtatax eh.
Oh.
<laughs>
Kailan ba nag-start yun?
Well, yung tumaas ang tax, prior to train law, 10% lang ang doc stamps. Eh, pagdating ng train law, I heard, naging 20%. Ang problema, if you charge that, ideally you charge that to the Beto sa mananaya. Eh, nung ginawa po nila yun, nag-crash yung sales.
Oh, 24. Mabigat. Mabigat yun eh. Additional 4 pesos.
Opo. So, ayaw ng tao. So, nag-adjust, ginawa, inano na lang, inabsorb na lang. Ideally, tao talaga dapat ang magbayad noon kasi ikaw ang tumataya eh. Pero, again, sabi ko nga, para kang nanood ng sine, magbayad ka papasok, may bayad ka palabas. Kasi pag nanalo ka, another 20% of your winnings eh.
Oo nga.
<laughs>
Natawa na lang kami pareho ni GM Rojas. Pero, ay, GM Robles. Pero kasi GM, eh, yan po ay, yun yung nasa batas eh. Diba?
Batas po yan. Batas po
Yung pong mga mambabatas natin ang nag, ano po niyan eh, gumawa po niyan. So, kung meron man pong papalitan, sila din po ang makakagawa noon. Hindi po ba?
Ganun naman po ang role natin.
So, susunod lang tayo, GM Robles.
Opo, kami po ay tagapagpatupad. We are in the executive. They create laws, we execute the laws. Yan, ganun lang po kasimple yan. Kaya nga kami tinatawag sa mga Congress, Senado, supposedly to make laws, no? At kami naman po ay nagbibigay ng input namin at gagawin nilang batas.